Buenos dias! Ako nga pala si Carmina Juliana De Vera mula sa seven Darwin. Sa araw na ito, sabay-sabay nating tuklasin ang bagong kaalaman na hindi lamang magbibigay ng inspirasyon, kundi maghahatid din ng mas malinaw na pananaw sa atin. Handa na ba kayong sumabay sa aking paglalakbay ng pagtuklas? Tara, simulan na natin! Continuous Data Retrieval Chart ng Kolonyalismo at Imperyalismo sa Pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ito ay naglalaman ng mahalagang impormasyon tungkol sa pananakop ng mga Europo sa Timog Silangang Asya, na nagbibigay ng isang mas detalyadong pag-unawa sa mga dahilan, paraan at epekto ng kolonyalismo at imperyalismo sa rehiyon. Ang kolonyal na kapangyarihan ay tumutukoy sa bansang sumakop sa bawat rehiyon o bansa sa Timog Silangang Asya. Ang panahon ng pananakop ay nagpapakita ng tagal ng pananakop ng mga kolonyal na kapangyarihan. Ang pamamaraan ng pananakop naman ay mga estratehiya o paraan ng mga kolonyal na kapangyarihan sa pagpapanatili ng kontrol. At ang epekto na, sa lipunan ng ekonomiya ay nagpapakita kung paano naapektuhan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya sa ilalim ng kolonyalismo at imperyalismo, kasama ang pagbabago sa agrikultura, edukasyon at kultura. Sa bansang Pilipinas, ang kolonya na kapangyarihan nito ay ang Espanya at Estados Unidos. Ito ay nasakop noong fifteen sixty-five hanggang eighteen ninety-eight ng Espanya at eighteen ninety-eight hanggang nineteen forty-six ng Estados Unidos. Kolonyal na pamahalaan, Kristiyanisasyon at edukasyon ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop na naging epekto sa ating lipunan at ekonomiya ay naging pagbabago sa relihiyon, edukasyon, kultura at agrikultura. Sa bansang Indonesia, ang kolonya ng kapangyarihan naman nito ay ang Netherlands o Dutch. Ito ay nasakop noong sixteen hundreds hanggang nineteen forty-nine, Dutch East India Company, B O C o Sapilitang Kalakalan, ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop. Ang naging epekto nito sa lipunan at ekonomiya ay ang pagbubuo ng plantasyon, pagsasamantala sa likas na yaman at paglaban para sa kalayaan.
Sa bansang Malaysia, ang kolonya ng kapangyarihan naman nito ay ang United Kingdom, British. Ito ay nasakop noong eighteen twenty-four hanggang nineteen fifty-seven. Kalakalan, pagmimina at plantasyon ng goma ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop. Ang naging epekto nito sa lipunan at ekonomiya ay ang paggamit ng manggagawang Tsino at Indiano at komersyalisasyon ng agrikultura. Sa bansang Vietnam, Laos at Cambodia naman, ang kolonya ng kapangyarihan nito ay ang France, French Indochina. Ito ay nasakop noong eighteen eighty-seven hanggang nineteen fifty-four. Militarisasyon at pagpapasok ng mga reforma sa agrikultura ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop. Ang naging epekto nito sa lipunan ay at ekonomiya ay ang pagsasamantala sa agrikultura, pagtaas ng nasyonalismo at paglaban sa kalayaan. Sa bansang Myanmar o Burma, ang kolonya ng kapangyarihan nito ay ang United Kingdom, British. Ito ay nasakop noong eighteen eighty-six hanggang nineteen forty-eight. Kolonya na pamahalaan at pagsasanib ng ekonomiya sa impyerno ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop. Paghahati ng lahi at rehiyon at pag-aalsa laban sa kolonyalismo ang naging epekto nito sa lipunan at ekonomiya ng bansa. Ang bansang Thailand o Siam ay hindi nasakop na panatili nila ang kalayaan ng bansa sa pamamagitan ng diplomasya, kaya naman napanatili sa kanilang lipunan at ekonomiya ang soberanya at pagbabago sa mga institusyong pampolitiko at ekonomiko. Panghuli, ang bansang East Timor o Timor-Leste. Ang kolonya ng kapangyarihan nito ay ang Portugal. Ito ay nasakop noong seventeen oh two hanggang nineteen seventy-five. Kolonya na administrasyon at misyonaryo ang kanilang paraang ginamit upang mapanatili ang pagkontrol ng pananakop. Limitado pag-unlad, paghiwalay sa Indonesia at paglaban sa kalayaan noong nineteen seventy-five ang naging epekto nito sa lipunan at ekonomiya ng kanilang bansa. Mahalagang tandaan natin na ang kolonyalismo at imperialismo ay nagkaroon ng malaking epekto sa kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Ang mga pagbabago na dulot ng pananakop ng Europeo ay nagkaroon ng parehong positibo at negatibong epekto sa rehiyon. Ang mga bansang Timog Silangang Asya ay nagkaranas ng mga hamon, pagkakataon sa ilalim ng pananakop, at ang kanilang kasaysayan ay patuloy nagpapakita ng mga epekto ng kolonyalismo at imperialismo hanggang sa kasalukuyan. Muchas gracias por escuchar. Muli, ako po si Carmia Julian S. De Vera mula sa seven Darwin. Adios!